Ang imbentaryo ng mga taram breeding station noon ay hindi maayos. Maraming hayop ang namatay. Wala ring mga halaman, kaya walang kabuhay-buhay ang paligid ng mga taram breeding station.
Yung mga kambing, usually, nauubos po yan ng madalas. Ngayon po, ang dami-dami ng kambing, no, sa ating mga breeding stations.
Dahil kay Governor Guico, ito na ang mga taram breeding station ngayon. Dumoble ang bilang ng mga alagang baka, kambing, manok at iba pa.
Nag-start kami dito, parang nasa seventy heads lang siya, pero ngayon nasa one hundred twenty-four na.
Hangad ni Governor Guico na dito manggaling ang mga kambing na ipapamahagi sa mga kwalipikadong Farmers Association bilang dagdag kabuhayan. Plano din na dito manggaling ang supply ng mga pagkain sa mga ospital ng probinsya.
At yung mga itlog na naproproduce po nila, ilang tray po yun, yun po yung ginagamit na itlog sa ating mga pasyente sa labing apat na provincial hospital.
Ah, ang ating mga alagang hayop dito ay well accounted in terms of inventory, in terms of, ah, health management.
Buhay na buhay ang paligid dahil sa mga naitanim na puno.
Na green na green na ang ating mga tarim breeding station at naka-anchor na ito doon sa Green Canopy Program ng ating probinsya.
Ngayon, sa ilalim ng administrasyon ni Governor Guico, laging dinadayo ng iba't ibang mga grupo ang mga taram breeding station para matutunan ang sistema ng pamamalakad nito. Nagsisilbi na rin itong training facility ng mga local at international students.
With proper management and the know-how, projects and programs that seem to be unsuccessful, historically unsuccessful, could be successful. Dapat tama lang po ang hahawak, may malasakit.